Nagpatupad ng lockdown ang Kamara para mas higpitan ang seguridad sa batasang pambansa kasunod ng pagbisita ni Vice President Sara Duterte doon. Alas 8 kagabi, nang bisitahin ni VP Sara ang nakadetain niyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez na pinakontempt ng House Committee noong Miyerkules dahil sa pangingialam umano niya sa pagdinig ukol sa paggastos ng budget ng OVP. Hiniling daw ni VP Sara na payagan siyang samahan sa detention facility si Lopez, pero tinanggihan daw ito ng Kamara. Ang nangyari, kahit nalagpas ng visiting hours, pinagbigyan nila na bumisita bilang courtesy call, bilang courtesy sa pangalawang pangulo. Matapos bisitahin si Lopez, tumuloy muna si VP Sara sa tanggapan ng kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Pulong Duterte. Sa pahayag naman ng ilang opisyal ng Kamara, sinabi nilang concerned sila sa insidente dahil binaliwala raw ni VP Sara ang pakiusap ng Sergeant at Arms ng Kamara na umalis na ito dahil lampas na ng visiting hours. Napilitan daw tuloy na magpatupad ng lockdown para sa kaligtasan at seguridad ng lahat na nasa lugar. Dagdag pa nila, ang Kongreso ay para sa lahat, hindi raw ito lugar para abusuhin o gawing personal na espasyo ng kahit sino man.